Okay. Isa. Di mo maigo sa icebox. Okay. Kaya kuha ni dito. Okay. Dahil isda. Ito. Yes. Okay. Pops TV. Okay. Kailangan kong hanapin yung sarili ko, guys. Bye-bye.
Yo, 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 mga katoy! Dito na naman tayo, Jomary Sur, at mamamana sila ni Pops TV ng grupo niya. So, ano pa bang gagawin natin? Kailangan nating sumama. Tara na, let's go! Sip-sip tayo eh! Mwah!
So guys, no, mga katoyo, diyan na kami sa, Tatagalog pala ako. Dito na kami sa ano, ilog kung saan mamamana yung mga tropa pips natin, no. Sumama tayo, taga-bitbit ng mga kuha kung sakaling magkaroon. Hindi na ako nakapag-video papunta kasi ang bilis namin eh. So, ayun, ayun sila doon. Doon sila oh. Kung makikita nyo yung mga ilaw, ayun. So, tara na, let's go, let's go. Bye-bye na.
At nandito na nga tayo, mga katoyo, unang kuha kagad, buena mano, galing kay Pops TV. At dahil na nga nandito tayo sa tubig tabang, no, talagang malalaking mga tilapia ang mahuhuli natin dito. Meron tayong nahuling parang dalagang bukid yata yun. Ewan ko kung anong tawag doon. Basta ito, tilapia muna dito galing kay Pops TV. Buena manong kuha. Talagang hindi tayo binibigo ng mga tropa pips natin. Talagang buti na lang nakasama sila ng maswerteng tulad ko. At ito na nga dito si Pops Bobong, oh. Ang galing, nakakuha kagad siya dito ng parang, ano ba to sa Tagalog? Hindi ko alam, dalagang bukid ba yan? Basta sa amin, hayuan yan. <laughs> Ay, nako, dahil nga sinama nila ako dito, talagang bubuenasin sila. Mapupuno ng blessings dahil nga syempre ako yung buenas sa kanila eh. Kaya nandito eh. Kaya nila ako sinama, mga katoyo. Dito naman sa part na to, si Pops TV na naman, nakakuha na naman siya ng good na good na good size na tilapia. Kaya, ay nako, ang sarap pa naman nito adobo sa gata, mga katoyo. Talagang sulit na sulit to, mga katoyo. Ang sarap-sarap nito. At dito nga sa part na to, medyo nagkaroon tayo ng problema, nasira yung flashlight dahil napasukan ng tubig. Pero patuloy pa rin tayo dito, mga katoyo, sa pamana. Tara, let's go!
So, patuloy lang sila ngayon na namamana, guys. Nahirapan na ako dahil ito yung kuha natin. Doon sila sa gilid. Medyo tabingi yung ano natin, <laughs> cellphone. Doon sila doon, ayun oh. Ayun. Nasa huli lang tayo para hindi maano, maistorbo. So ayan, medyo malabo na yung camera natin. Nababasa kasi.
So tara, let's go.
So talagang napakahirap ng ginagawa nila dito, mga katoyo. Kung akala nyo ay ganun-ganun lang kadali yung pinaggagawa nila dito, ay hindi po talaga tama yung ganung mindset dahil ang hirap po ng ginagawa nila, mga katoyo. Dahil pasayom-sayom sila dito dahil nga ang lakas ng current ng tubig, mga katoyo, dahil nga fresh water yung mga isda na pinaghahanap natin. Talagang ito yung ginagawa nila, talagang sayom lang sila ng sayom kasi parang umano sila sa mga masusukal na mga damo-damo, mga katoyo, mga isda. Ayan, tulad nito, nakakuha kagad si Pops Bubong ng ano, tilapia ba to? Ayan nga, tilapia, dahil nga tagahawak tayo ng kuha. Ito na nga, di ba, mga katoyo, nilalagay na nila sa ice box, mga katoyo. Syempre, ito naman, sino tong nakakuha dito? Huhulaan ko kung sino to. Sino kaya to? Si Manoy. Manoy Kenji pala to, mga katoyo. Ang laki! Ang laki. Pa-comment naman kung anong tawag sa inyo yan, mga katoyo, kasi sa amin ang tawag dito ay hayuan. Hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog to. Dalag ba to o dalagang bukid? Basta ganan yung mga katoyo. Ang laki ng nakuha ni Manoy Kenji dito. Talagang good size na good size. At ang sarap nito, adobo na may maraming maraming luya, mga katoyo. Tapos olives. Wow! Sulit! Sarap-sarap talaga niyan, mga katoyo. Tatakam na ako habang nagbo-voice over dito, mga katoyo eh. Talagang sulit na sulit yung pagsama nila. Tama yung desisyon nila na isama yung swerte na tulad ko. Dahil sa akin, ang dami nilang kuha. Ito na nga si Pops, no? Pops TV. Nakakuha siya anong dito? Ay, isdang banak pala to, mga katoyo. Ito na si Pops TV. Nauna yung tiyan. <laughs> Di ba? Talagang habang nagbo-voice over talaga ako ngayon, mga katoyo, talagang natatakam na ako sa mga kung paano lulutuin to bukas. Pero para sa akin, gata lang talaga to, mga katoyo. Ang sarap-sarap nito, mga katoyo. Tapos paparisan natin to ng pampahilis, no? Ito na nga, sunod-sunod na yung kuha nila. Si Pops Bobong naman maglalagay dito ng tilapia. Talagang, thank you Lord, thank you Lord talaga sa blessings na ganito, di ba? Siyempre kahit papano eh, meron tayong pagsasaluhan, no? Hindi lang naman ako, yung pamilya natin, yung pamilya namin, no? Talagang, at syempre, pagkatapos nito, tutulakan kagad to ng ano, pampabara. <laughs> Ay, hindi pala pampabara, pampano. Basta ganun. <laughs> Eto na naman, si Manoy Kenji, nakakuha na naman dito. Di ba? Kailangan talaga i-RKO niya yung mga yan kasi pag hindi mo in-RKO yan, talagang lilipad pa yan. Baka makawala pa. Sayang naman, laki na nito ng hayuan na to, eh, yung dalag or dalagang bukid ba yun, mga katoyo. At dito naman sa part na to, mga katoyo, tingnan nyo ako ha.
So guys, no, lumayo muna ako sa kanila guys sa part na to kasi kailangan ko munang hanapin yung sarili ko guys. Medyo nawawala na ako guys. I'm lost. Nandito ako ngayon sa Talahiban. Ayan, mga talahiban yan guys. Mga katoyo, ayan.
Lalayo muna ako kasi medyo kailangan kong hanapin yung sarili ko, guys. <clears throat> Bye-bye.
So mga katoyo, kung alam nyo yung pinaggagawa ko doon, <laughs> ay kayo nang bahala mag-comment kung anong ginawa ko doon, mga katoyo. Basta hinanap ko yung sarili ko dahil nalilito na ako. <laughs> In short, ay, hindi ko na sasabihin. Basta yun lang, mga katoyo, no? Dito na nga, ang dami nilang mga kuha dito. Sunod-sunod na, mga katoyo. Dito na naman si Pops TV. Talagang tamang-tama yung pagsayom niya. Kuha niya kaagad. Napaka, napaka good size talaga ng tilapia yung nakuha niya, mga katoyo. Talagang napakaganda. Kung may sipag ka lang talaga, mga katoyo, makakakuha ka ng mga biyaya, no? Galing sa ating karagatan. Ay, hindi pala dagat to. Galing sa ating katubigan, kailugan. <laughs> So ito na nga, mga katoyo, dito sa part na to, tapos na nga kami at pauwi na kami dito. Gamit namin yung 4,000 cc namin na sasakyan at pinagda-drive ito ni Pops Bobong, mga katoyo. At ito nga yung mga kuha natin dito, mga katoyo, no? Kahit sa ganito ay makakakain naman kami ng maayos, katoyo, dahil ang sarap-sarap na ito, mga katoyo. Thank you, Lord, sa blessings, no? Maraming maraming salamat kahit papano may pagsasaluhan kami sa mga ginawa namin ngayong gabi, mga katoyo. At may, syempre, good size na good size din yung mga napili natin, ay napili nila. So, ayun na nga, mga katoyo. Maraming maraming salamat. And sa ulitin naman, mga katoyo, ito, zoom lang natin yung mga kuha natin, mga katoyo. Thank you and bye-bye. Mwah!